Let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga ha, papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
You are lying! Come again, sir? You are lying!
Brian, anong ginawang paghahanda ni General Torre?
Humataw sa training itong si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa boxing gym ng PNP Sports Center dito sa Camp Crame. Yan ay matapos kumasa ng hepe ng PNP sa hamong suntukan ni Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Sumabak sa anim na rounds ng pagsasanay itong si Torre kasama ang kanyang coach. Bagamat dati raw niyang nasubukan itong boxing noong siya ay kadete pa lamang ng Philippine National Police Academy o PNPA, aminado si Torre na malaki yung pinagbago ng kanyang pangangatawan.
Mahina na nga ako eh. Pero marami nagka-interest sa larong ito. Kaya just to give them an entertainment, medyo para we can have a sort of credibility in showing up. Nag-refresh tayo ng konti sa ating mga dating ginagawa.
Pero handa pa rin naman daw itong si Torre, lalo't for a cause naman yung kanilang magiging bakbakan. At sakaling matuloy nga, ang lahat ng kikitain sa event ay mapupunta sa mga biktima ng bagyo at pagbaha. Nauna na rin may kumalat na video online itong si Vice Mayor Baste na nag-e-ensayo na rin ng boxing, pero hanggang sa ngayon ay wala pa siyang tugon doon sa ginawang pagkasa ni Torre sa kanyang hamon na suntukan. Sakali namang matuloy sa Sunday, ay sabi ni Torre na hindi na sa Araneta Coliseum gagawin ang bakbakan dahil meron daw isang event na nakaschedule doon. Sabi naman nitong Senator Ping Lacson ay may isang CEO ng isang kilalang casino hotel ang handang buksan yung kanilang ballroom para sa gagawing charity boxing event. Pero sabi naman ni Torre ay nakausap niya na yung pamunuan ng Rizal Sports Complex kung saan doon na yung magiging venue ng inaabangan na bakbakang Torre versus Duterte. Ang sabi rin ni General Torre ay tuloy yung kanilang pagpapaabot ng tulong sa mga biktima ng pagbaha, dumating man o hindi sa venue itong nakababatang Duterte. Ang maiksing mensahe naman ng Malacanang, sakaling matuloy nga itong pinakapinag-uusapang bakbakan ni na General Torre at Davao City Vice Mayor Baste Duterte ay good luck.
Yan po ang ulat ni Brian Castillo mula sa Camp Crame. Samantala, sumagot na si Davao City Acting Mayor Baste Duterte sa hamon ng PNP Chief. Anya, bakit naman daw may pa-charity pang nalalaman ng general? Suntukan na lang daw, pero merong kondisyon si Baste at dinamay pa si Pangulong Bongbong Marcos. Ito po, pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa muna ng charity, charity? Let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga ha, pakiusapan mo yung amo mo na presidente that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.